Hi friends! Nagkayayaan nga kami maligo sa ilog ngayon.
Kasama
Sama nga namin itong mga kamag-anak namin dito nga lang din sa Mindoro. Siyempre magluluto nga muna tayo dahil yan nga ang pinakamahalaga kapag may outingan. Kulang nga ang saya kapag wala nga tayo makakain.
kulang
Charot. Pero kahit simple lang naman yung mga pagkain natin, basta sama-sama tayo, ayun naman ang mahalaga. Alas kwatro pa nga lang ata ay mga gising na itong mga kamag-anak ko. Una nga nilang niluto ay biko at saka maha blanca. At para naman sa agahan namin ay nagluto nga din sila ng ulam na adobo.
pa at
Basta nga may handaan, hindi nga mawawala ang pansit. Ewan ko na lang talaga kung hindi pa humaba ang buhay namin nito. <laughs> Charot. Nanood nga si Papa kung paano nga magluto at nakita nga si lolo niya na binabawasan nga ng tubig. Sinasabihan nga niya na bawal nga daw magsayang ng pagkain.
hirap
Hirap din talaga mag-explain dito minsan kay Paupau eh. Nagbigay pala sa akin ng pansit habhab. Hindi ko nga maluto-luto at hindi nga ako marunong.
hab dala
Ako na nga lang dito sa Mindoro at para nga ako'y magpatulong kung paano nga malutuin. Pa rin naman palang hindi nga marunong at mga hindi nga rin alam nga yung pansit habhab. Na na nga lang namin kung ano nga yung nasa picture at yun na nga lang ang sinundan namin.
na
Doon nga sa kawaling pinaglutuan ng adobo, doon na nga lang din ako nagluto.
to
Nakita nga namin doon sa picture ay pangkaraniwang pansit nga lang din. Kung nga dito sa tita ko, bakit hindi pa namin sinama nga doon sa niluto namin pansit kanina?
din
Pinag-iba pa nga namin ng luto dahil baka nga daw iba yung lasa nito. Lahat nga kami dito ay hindi pa nga nakakatikim ng ganito nga pansit habhab. Pero magaling nga ding tumimpla itong tita ko, napakasarap nga din ang pagkakaluto niya. Luto din pala ako ng gelatin para nga sa gagawin kong buko pandan juice.
nag
Ihiwaan nga namin ni Paupau na at ire-ready ko na nga ilagay dito sa lalagyan.
Hi guys, good morning. We're going to the river again. Want to summer with us? We're gonna swim. Let's go.
Friends, nayayaya nga pala kayo ni Paupau. Nako, punta na kayo dito at abot na abot pa nga kayo sa summer. Napakalinis at napakalamig pa nga ng ilog namin. Nako, kung pupunta nga kayo dito, itry nyo nga tong mga ginawang kariton ng tito ko.
min ko
Sobrang ganda nga tingnan at ang ganda pa nga sakyan.
sila
Sila na nga ang bahalang magpasyal sa inyo dito nga sa ilog namin. Kadarating pa nga lang namin, abat lumulublob na nga ito si Paupau. Tuwan-tuwa nga lagi ito sa ilog at hindi na nga talaga mapigilan basta nga makarating ng ilog eh gusto na agad lulublob. Dahil hindi na nga din nakakain kami dun sa bahay ng agahan, dito na nga din namin kakainin yung naluto namin na agahan. Ako naman, nagpadikit na rin ako ng apoy dahil magluluto nga ako ng liempo.
po
Napakasosyalin nga ng aming ihawan at talaga namang takip pa nga ng electric pan. Char. Ang galing ko mag-ihaw, uling na ata to. <laughs> Pinapagsabay-sabay ko na kasi yung pag-iihaw kaya naman nakakasunog na nga ako.
Ninit
Ko nga ulit itong mga inihaw na isda dahil masarap nga ito na medyo tostado.
do
Hango ko na nga yung aking mga nilulutong karne. Init naman ako ng tubig, nilagyan ko ng sibuyas at saka kamatis. May mga nahuli nga na isda at saka hipon yung tita ko.
is
At ang masarap nga na luto doon ay inasiman.
ko kalagay
Lagay ko nga ng mga isda, pinakuluan ko lang ng konti at nilagay ko na nga rin yung pinakaasim. Tagal pa nga kumulo nito dahil parang nauubos na nga yung mga gatong ko.
sim ko
Mabilis lang naman maluto ito dahil nga pag nagpalit na nga ng kulay yung hipon ay luto na nga yan. Nagdagdag pa nga ako ng konting asin dahil kulang pa nga yung nailagay ko.
ko
Pinatikim ko na nga lang din kay Moon kung tama na ba yung pinakaalat. Hindi naman ako maiilagay pang ibang pampalasa dahil wala naman ako nadala.
wala
Pinakalas ko nga na gagawin ay ito nga ang aking gagawin buko pandan juice. Pinakuha ko nga ng buko ito nga mga tito ko dun nga sa lupa ni Mundera niya Mangyan.
yung
Bukuhan niya lang kasi yung malapit na lupa dito kaya naman dun na nga lang kami nagpakuha sa kanya.
kay
Paupau Ko nga pinatikim kung tama na nga ba yung lasa. Nung tapos na nga kami lahat sa aming mga pinagluluto ay ayan nga't inayos na nga namin yung aming mga handa.
Sa. Nila.
Ilagay ko na nga din itong niluto kong inasimang hipon at saka isda. Kaya na rin nga malamig ang tubig ay masarap nga maghigop-higop na mainit-init na sabaw. At paano friends, tara kain tayo. Thank you Lord for all the blessings. Sarap nga kumain kapag nakalublob ka nga sa tubig. Kaya naman ito nga si Paupau ay hindi nga rin namin mapaahon. Kaya naman sulit na sulit talaga ang ilog kay Paupau.
It's getting out.
Paupau, are you happy?
Yeah, I'm happy with my water.
Aba, you're not cold?
No.
Oh, maghapon ka na dyan, nak.
No, don't put it in too big. This is my collection, Mom. Let me sit. I want you to picture me. I have Auntie's hand.
Bakit ganyan ba yung kay auntie mo? Oh, pareho na kayo, mga kulubot na kayo. <laughs>
Ellie, are you not cold? Ellie, are you not cold? I look like a boat.
Yay! Oh, ano na friends, kulayan nyo na yung mga drawing yung outing. Charot. At yun lang muna ang kwento ko today. Thank you for watching. Bye! Uwi na kami!